Maraming maraming salamat po at nakita-kita po tayo. Pasensya na po kayo sa forma ni BIGDADDY, Apo, ha. Nakita po namin yung dahil tumubog po ako, Apo. <laughs> Kasi po, malaki po si BIGDADDY, Apo. Muli, sa isa po sa mga kaibigan ko, Kapitan, mula po noong 2018 na naging kapitan din ako, palakpakan natin si Kapitan, Apo, Kap, sa lahat ng barangay officials, NGOs po, kay Ma'am Remy, magandang hapon po sa atin lahat. Simple lamang po. Gusto ko lang munang bigyan ng respeto po, Apo, ang mayor po natin, ang mayor natin na napakagaling, napakabait, Apo, palakpakan natin, Mayor Elpidio Reyes. Pasensya na rin po kayo, natakpan ko na rin po, kaya dito na po ako. Palakpakan din po natin ang Vice Mayor nyo, ang Vice Mayor po, Apo, Vice Mayor Edward Antonio, Apo. Kasama natin. Andito rin po, kasama natin ang mga konsehales po na masisipag. Konsehal SB Gonzales, palakpakan po natin. Palakpakan din po natin ang isa sa mga pinakamagaling pong konsehal din natin, SB Boyet Marcos, palakpakan po natin. Muli, Barangay Agarit, andito lang po si BIGDADDY Bañares Donato para magpasalamat po sa inyo. Maraming maraming salamat sa oportunidad na binigay niyo po sa akin. Hindi po lingid sa kaalaman niyo na nagsimula po ako sa barangay. 5 taon po akong kagawad ng Barangay Sentro mula noong 2013 hanggang 2018. Punong barangay ng Barangay Sentro mula 2018 hanggang 2022 po. Ang Barangay Assembly ang pinakamagandang pagkakataon po. Ito po ang hinihintay ko bilang nung barangay officials ako. Dito po kasi nagre-report po kami. Nagre-report po ang barangay officials nyo kung ano po ang mga nagawa nila at gagawin pa po para sa Barangay Agarit. Kaya palakpakan po natin sila. Lagi nyo lang pong tatandaan na maraming maraming salamat po. Hindi ako magsasawang magpasalamat sa inyo dahil binigyan niyo po ng oportunidad ng isang BIGDADDY Bañares Donato na makaupo po sa Konseho Munisipal. Gusto ko rin din pong sabihin sa inyo, mula po nung umupo tayo sa Konseho Munisipal, may 18 na ordinansa na rin pong nagawa si BIGDADDY Bañares Donato para po sa bayan ng Amulung. Palakpakan po natin. Muli, maraming maraming salamat po sa pagkakataon na nagkita tayo. Maraming maraming salamat, Barangay Agarit. God bless us all.